Good morning mga Lodi. May simple lang ako ituturo sa inyo sa nmax V2 kung bakit lumalabas ang engine natin dito at kung paano tanggalin. Napaka simple lang naman dahil tinuro lang din naman sa akin. Pupunta lang po tayo sa TCS. I-on po natin yan, sabay i-rev lang po natin. Yan po, titingnan po natin. Yan. Tignan nyo, nag-off na. Pagkatapos natin i-rev, papatayin po natin. Yan, pinatay na po natin. Pag meron pa rin na lumabas na engine, isusubukan natin i-switch ulit at hindi pa nawala, isang rev pa po ang gagawin po natin. Ito, konting kaalaman lang po to na para hindi na kayo pumunta sa mekaniko po. Eh, yan po yung sakit ng V2 po natin. Talagang lumalabas po yung engine po pag nataunan na po yung nmax V2 po natin. Yan. At sabay papatayin po natin ng switch. Pag hindi pa rin po nawala, eh, isa pa pong revolution lang po ang gagawin po natin. Ayan, di pa rin po nawala. Isa pa. Kasi minsan eh, isang switch mo lang eh, nawawala kaagad eh ang engine natin. Pero minsan di rin naman ganon. Minsan pangalawang switch o pangatlo yan, pang-up. I-rev lang po natin. Ayan. Naging off po yung TCS natin. Pero pag pinatay natin at switch ulit po, naka-on po yan. Ayan po. Papatay na po na po. Sabay switch po ulit. Oh, nawala na po. Kitang-kita nyo na po. Yan. Konti kaalaman lang po. Sige po. Good morning po at magandang umaga sa lahat ng mga lodi ko. Konting kaalaman lang po yun.